Magandang araw sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa Barangay Aguit-it, Vinzons, Camarines Norte, dito sa tabing dagat. Nais ko lang magbahagi sa inyo ng salita ng Panginoon. Sabi sa aklat ng 1:3 verse 16, "Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Sinasabi dito sa talatang ito na yung kanyang pagpapatawad. Na-highlight dito yung pagpapatawad ng Diyos sa mga tao. Una, pinatawad tayo ng Diyos dahil sa kanyang pag-ibig. Sabi rito, dahil sa kanyang pag-ibig o gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao. Tayo ng mga makasalanan, mahalaga pa rin tayo sa Diyos. Tayo ng mga tao na nilikha ng Panginoon ay napakahalaga sa Kanya sapagkat siya ang lumikha sa atin. Tinitingnan pa rin niya tayo na mahalaga kahit tayo ay nagkakaroon ng pagkakasala sa Diyos. Kaya mahal na mahal pa rin tayo ng Panginoon kahit tayo ay nagkasala sa Kanya. Pangalawang makikita natin dito, pinapatawad ng Diyos ang tao dahil sa kanyang awa. Yung awa na tinutukoy dito ay yung kanyang nung mamatay si Jesus sa krus. Pinatawad ng Diyos ang tao dahil sa kamatayan ni Jesus sa krus na binayaran niya yung ating mga kasalanan na dapat tayo yung magdusa sa ating mga nagawang pagkakasala. Pero dahil sa awa ng Panginoon, si Jesus mismo yung nagdusa doon sa krus ng Kalbaryo. Siya yung nagturo sa atin ng magandang balita, nagpagaling sa ating mga karamdaman, sa ating mga kahinaan, pero ipinako pa rin siya ng tao sa krus. Ang layunin para tayo ay patawarin sa ating mga pagkakasala. Ganun niya tayo kamahal upang huwag tayong mapapunta doon sa tinatawag na impyerno, sa lugar ng pagdurusa. Yung lugar ng apoy na kung saan walang pagsamba doon, paghihirap ang mararanasan ng tao, ito'y mararanasan ng tao kapag siya ay namatay na. At kahit dito pa lang sa lupa, mararanasan niya yung pagkalayo sa Diyos kung siya ay walang Panginoon. Pero dahil doon sa kamatayan ni Jesus sa krus, kaya tayo ay kanyang pinatawad. Pangatlong makikita natin dito, ang pagpapatawad ng Diyos ay dahil sa kanyang Dahil sa ang pagpapatawad ng Diyos ay dahil sa pananampalataya. Dahil sa ating pananampalataya. Sabi doon, kaya't ang sino mang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak. So, pinapakita dito na tayo ay patatawarin ng Diyos kung tayo sasampalataya. Ang tinutukoy ditong pagsampalataya ay yung pagsisisi natin ng ating mga kasalanan, yung pag-iwas natin sa kasalanan, paghingi natin ng tawad sa Panginoon, huwag na natin itong gawin. Pagtanggap natin kay Jesus bilang Panginoon ng ating tagapagligtas, at pagsunod natin sa kanyang mga utos, sa kanyang kalooban. Yun ang tinutukoy ditong pagsampalataya sa Panginoong Jesus bilang ating siyang Panginoon at tagapagligtas. Kung tayo sasampalataya sa Kanya, tayo ay makakasama o doon sa kanyang pagbabayad sa ating mga kasalanan. Hindi na tayo ang magbabayad ng kasalanan natin at tayo ay mapapatawad na ng ating Panginoong Hesus. Pero kung hindi tayo sasampalataya, tayo ang magbabayad noon doon sa impyerno. Sabi doon, kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Pinapakita dito na yung kamatayang tinutukoy dito ay yung pagkahiwalay natin sa Diyos. Yung kamatayang espiritual, hindi yung kamatayang pisikal, kundi yung pagkahiwalay natin sa Panginoong Jesus, yung wala tayong Diyos. Ngayon, kapag tayo nanampalataya, sinasabi dito na hindi na tayo pagbabayarin doon sa ating mga nagawang kasalanan. Pero kung hindi tayo sasampalataya, tayo ang magbabayad noon. Kaya pansinin natin na napakabuti ng Panginoon. Tayo ay pinatawad niya, una, dahil sa kanyang pag-ibig. Pangalawa, dahil sa kanyang awa nang mamatay si Jesus sa krus para sa atin. At pangatlo, dahil sa pananampalataya natin sa Panginoon. Kaya huwag nating sayangin ang pagkakataong binibigay sa atin ng Diyos. Tayo ay manampalataya, humingi tayo ng tawad, at isuko natin ang ating buhay sa Panginoon. Gawin natin siyang Panginoon ng ating buhay. Kahit tayo ay maraming pagkakasala, tayo ay nakahandang patawarin ng Panginoon at inaasahan niya na tayo isusunod sa Kanya. So kung nais nating tanggapin si Jesus sa ating buhay, manalangin tayo. So manalangin tayo, ano? Sabihin natin, Panginoong Jesus, patawad po sa aking mga nagawang kasalanan sa inyo. Panginoong Jesus, Kinikilala ko pong ako'y makasalanan, tinatanggap kita sa aking buhay bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Maghari ka sa aking puso, simula ngayon, ikaw na po ang aking susundin. Ikaw na po ang aking Panginoong Hesus ng aking buhay. Salamat po, tinatanggap kita bilang Panginoong Hesus, bilang aking tagapagligtas ng aking buhay. Simula ngayon at magpakailan pa man, sa pangalan ni Jesus, Amen. Kaya purihin ang Panginoon. Napakabuti ng Diyos. Salamat po at nakapag-share po ako sa inyo ng maiksing salita ng Diyos. At dito po tayo ngayon sa barangay ng Aguitiit, dito po sa dagat. Ano po? Ayan. So, God bless po.